For today's vlog, ayan, nakikita nyo naman po, meron po tayo ngayon na ipon challenge. Ayan, inipon ko po ito sa loob ng 8 buwan. So ayan, at halika simulan natin. Meron ako ditong 1,000. Ayan, nakikita nyo. Meron akong 500. Meron ako ditong 20s, 200, hundreds, 20s, at meron pang mga coins dito. Ayan, na inipon ko. Ayan. Sa totoo lang, inipon ko talaga to nung ako'y nagtatrabaho pa. Ayan, habang naglalakad pa ako. Ayan, so malalaman natin kung ano. Ayan. Ito yung dahilan kung bakit ako naglalakad sa trabaho lagi, para makapag-ipon. Ayan, konting inspire lang kasi na-inspire ako sa mga nag-iipon ngayon. So, ayan, nakikita nyo, binuksan ko na yung lalagyan ko. Ayan. Sa pag-iipon ko, hindi ko akalain na umabot pala siya ng 90,000 plus sa loob ng 8 buwan, no? So alam nyo yung mga papiso-piso, lima-limang piso, 10 piso, pag pinagsama-sama nyo is malaki pala ang magiging halaga. So, pinost ko tong video na to para hindi magpayabang or para kung ano mang ano sabihin ng ibang tao dyan. Pinost ko lang to para maka-inspire, no, na sa bawat piso na maiipon natin, na pwede pala siyang maging ganun kalaki. Kaya sa susunod na buwan pa, sa 2024 na darating na buwan, sunod-sunod, more ipon challenge pa. Sana marami tayong malaki na ulit ang maipon natin sa susunod. Okay, samahan niyo ako sa susunod kong vlog. Papaalam ko sa inyo kung magkano yung naipon ko sa susunod na mga ilang buwan. Okay, maraming salamat.